May bago tayong ano, ayan. So, natin dito, siset natin dito. And then, dito. Ayan. Hmm? Pindutin. Kailangan ko ng thirty-six eh. P S I. You know, kusa siya nag-go off. Pagka na-reach mo na yung sinet mo na P S I num-, number niya. Diba? Oh, tigas na ng gulong natin. Ayos. So, legit guys. Legit yung ano natin, no? Na galing kay Xiaomi. So, yun guys. Ito lang. Tapos ito, itanggal tong nozzle na to guys. Ha? Hindi yung sa harapan? Oo, oh, tubeless. Eh, baka kailangan ko ipano yung kanya, yung mags. Eh, baka sa mags.
Lagi nagsisingaw.
Hmm.
Bakit may butas?
Ha?
May butas.
Wala.
Buti malakas din ang ano, no?
Hmm. Naka, ko lang nito, bago. Yan, sa. Okay.